Kaya mo.
Ano, ano, ano?
Okay pa yan, ganyan.
Kaya pa, okay pa yan. Yan, diligan mo yung mga yan. Ay, naganda ng mga halaman namin, oh. Siyempre, kailangan yan diligan kasi sa February fourteen, hindi na ako bibili. No?
Paano naman kukuha?
May mga rose na, oh. Gamo. Ito na lang ibibigay ko sa iyo sa February fourteen, no? Ganda, oh. Ay, ito lalo, oh. So, makakatipid na ako. Pero, gom.
Chocolate na lang na.
Pero, pero mas practical daw, oh, ibibigay sa February fourteen, isang sakong bigas.
Hmm.
Tsaka ganito. Mga dahon-dahon na to. Ito, may pakinabang to. May bulaklak na rin siya, oh.
Ay, ang bilis.
Katatanim lang yan.
Hala, ano.
Oh, ito. Tapos, kung February fourteen, siyempre, masakit-sakit ang likod mo.
Hmm. Hmm.
O, may lakad bula na tayo.
Hilot.
Hilot na lang ang regalo ko sa'yo.
Pwede.
Uh, alagaan mo sila maayos.
Ayan. Hmm.
O kaya ano, ito, Luternate, ganyan na ang mga regalo ngayon din.
Blutar natin.
Hindi na practical, bibili ka pa ng rose, mga bouquet-bouquet. Ang regalo ko yung Blue Ternate.
Blutar natin, pang gamot sa diabetes.
Tapos, lakad bulan.
Ito, tanlad, tanlad.
Ayan din, regalo ko rin sa'yo.
Tanlad.
Tanglad. Naluyos na sila, oh. Naluyos na sila.
Sila yung sikat na sikat.
O kaya, papaya na lang regalo ko sa'yo sa February fourteen. Hmm. Papaya, o kaya malunggay ko. Maging practical tayo, ha. Huwag mo ako sisimangutan. Kaya sili.
Tinola na yan. <laughs>
Kaya sili, no? Manok na lang dadaling ko. Ayan, no?
Grabe naman yan.
Pero ito pinakamagandang regalo sa'yo sa February fourteen, no?
Ay, oo. Ganun.
Papabukay ko na lang.
Pwede.
Yung rose, ayaw mo. May ganito pa. Ano tawag dito?
Konti pa yan.
Ito. Namumunga.
Kamatis, kamatis ba yan?
Hindi, naglalaman yung nagkapapakwan.
Ah, pakwan yan?
Yan ang hilig ng mga ano, ng mga magbo-boyfriend to February fourteen.
Hmm.
Sasabihin doon sa girlfriend, pakwan. Pakwan tayo.
<laughs> Baliw.